Hello guys! It's me once again, Perla Flores po. Ito po ang ating iluluto ngayon. Kalabasa at ito, yung tawag dyan na gulay. Masarap na gulay din to. Kaso pagmimix na natin tong gulay na to. Nakalimutan ko kung anong pangalan, guys. Pero ito yung ginagawa na ano, na para siyang tugi. <laughs> Pasensya na, guys. <laughs> Nawala. Nawala sa utak ko yan. Kayo nang magsabi sa akin pag kayo mag-comment, ha? Ito masarap to. Nilalagay ko to sa bilo-bilo rin, no? Yan. Pang ano to, talaga. Ayan, oh. Pag may ano, statutory, gumagawa sila ng ganito eh. Nakalimutan ko, guys, kaya ano na, lagay na natin dito sa pinakulo kong tubig. Ayan. Pinag-mix ko lang to, guys, kasi ano naman, kasi nag-soup kasi ako ng ganyan kanina na baon ni amo ko. So sabi ko, ang dami-dami naman, di naman kinakain. So ilagay ko na lang dito sa kalabasa ko na lalagyan ko siya ng gata. Tapos mayroon tayong dried. Ito, guys, oh, mayroon tayong dried na malunggay. So ilalagay din natin yan. Ayan, nagpaano naman ako ng ano, ta ilalagay ko rin. Ganun-ganun lang, guys, simpleng pagkain. Okay na yan, oks na yan. Oh, ilalagay ko na doon, guys, ha. Ilagay na natin doon. Yan. Ano natin na. Ayan, halo, halo, halo lang. Oh, halo mo lang. Oh, mamaya lalagyan mo na ng siya ng gata. Tapos, pag naano na, oh, dilagay mo na rin yung malunggay. Kasi dry kasi siya. So, para maano siya kasi ito, lalambot kagad to kasi ano, kalabasa, saka yung ano na yan.
So, ilagay na natin tong ano na to, dried na malunggay. Para sabay-sabay na yan guys, ha. Ayan. Kasi pag mamadali na yan, mamadali ka ng kumain. Paghalu-haluin mo na lang. Ayan, di na tuloy ano yung natin. Itong malunggay, galing kasi ng ano, Pilipinas. Ayan. O, tapos ngayon, lagyan ko na rin siya ng gata, guys. Lahat, lagay mo na. Tapos mamaya, mo na lang lalagyan ng, oh, ito guys, gata. Oh, hatiin lang natin. Halo-halo. Haluin mo lang. Ayan. Tapos magprito tayo ng isda. Hindi ko nalilagyan na ng karne yan, guys. Isda na lang. Kasi kahapon kasi nagkarne na ako. So, itong isda naman ang priprito ko. Sarap na yan, guys. Ayan, mamaya lalagyan ko siya ng Knorr cubes. Oh, maghalo-halo na yung ano niya, lasa. Chicken broth pala, ilalagay ko na lang. Ayan. Para sumarap. Chicken broth. Eh, para na rin siyang may karne, guys. Diba? Kasi pag vegetarian ka. Pero ako, hindi naman ako vegetarian. Kaya lang, ayaw ko lang yung everyday may karne. Ano naman, isda naman. Kasi buong maghapon, eh, nagkarne ka na. Ganyan, pag nagtitipid ka. Diba, guys? Ayan.
Ayan na po ang ating ulam. Pritong isda. Oh, yun na rin po yung aking ano, gulay. Ayan, tapos na po siya. Ginataang kalabasa with alam niyo na kung ano na yan. Ayan guys. So, kain na po tayo. Tapos na po, pinirito ko na po, papatayin ko na eh. Kain, kain. Pag may time guys, have a nice day and God bless.